Nangako raw ang Israel na makakatawid na sa Rafah crossing ang mga Pinoy na tumakas mula sa bakbakan sa Gaza.
Naiuwi naman sa bansa ang labi ng isa pang O F W na nasawi sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Narito ang report.
Nagliwanag ang gabi sa dami ng flares na ipinadala sa Gaza Strip. Kasabay niya ng sunod-sunod na tunog ng bomba at pamamaril. Sa gitna pa rin ito ng ground operation ng Israeli Defense Forces laban sa grupong Hamas sa Gaza. Ayon sa Health Ministry doon, tinatayang aabot na ng higit siyam na libo ang nasawing Palestinian sa bakbakan ng Hamas at Israel. Tuloy-tuloy naman ang pagpapatawid sa Rafah border ng foreign nationals galing Gaza. Bukod sa dalawang Pilipinong doktor na nakatawid na, ay komplikado naman ang sitwasyon sa ibang kababayan natin doon. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, may iba kasing nakapangasawa ng Palestinian kaya hindi pa umano makapagdesisyon kung tatawid sila pa Egypt.
It is unfortunately completely out of our hands. We have no control over this. Hindi pinapalabas yung Palestinian.
Nakausap na raw ni Ambassador to the Philippines June Lailo ang Israeli authorities at nangako raw na makatatawid na ang mga Pinoy.
May pangako sila sa atin na maipapalabas na ang mga Pinoy, ang mga Pilipino, maipapalabas na by today or tomorrow. That is what they promised at Saturday daw at the latest.
Nasa one hundred fifteen Pinoy pa ang naghihintay na maproseso ang papel para makadaan sa Rafah crossing. Nakaantabay naman daw ang Philippine authorities. Naiuwi na sa bansa ngayong araw ang labi ng caregiver na si Angeline Aguirre. Emosyonal itong sinalubong ng kanyang pamilya. Isa si Aguirre sa apat na Pilipinong namatay sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Nagtago raw ang Pinay caregiver at kanyang seventy-year-old na employer sa isang bomb shelter. Pero sa huling voice message ni Angeline sa kanyang pamilya, nag-abiso itong natatakot dahil nakapasok na ang Hamas sa kanilang bahay. Gaya ng ibang mga nasawing O F W, magbibigay rin ng lifetime financial grant ang Israeli government sa mga naulilang pamilya. Tutulong din ang O W A, ibuburol ang mga labi ni Aguirre sa kanilang bahay sa Binmaley, Pangasinan. Kanina naman, nakauwi na sa Pilipinas ang anim na O F W mula sa Lebanon. Matinding trauma raw ang naranasan nila dahil sa giyera naman ng Israel at grupong Hezbollah sa southern border ng Lebanon.
Halos every week may bombahan po kasi yung place ko po is place ng mga Palestinian. Kaya kung minsan nagbabangayan sila. Sobrang trauma ko na po kahit kulog po. Akala ko na bomba na po. Hindi na po ako makatulog. Iyak na po ako ng iyak. Gabi-gabi.
Higit isang daan pa raw ang nagpahayag na gusto na nilang makauwi sa Pilipinas. Tutulungan naman daw sila ng gobyerno, pati na ang mga undocumented.
Tutulungan ka ng gobyerno, of course. But ang nagiging problema, paano kang hanapin? Kasi nga, hindi kagaya ng documented, kompleto ang iyong ano, papeles, kompleto kami, nakikita namin kung nasan ka. Uh, kung hindi ka, hindi ka dumaan sa tamang proseso, either turista ka, nagiging komplikado.
Binigyan ng mga nakauwi ng financial at livelihood assistance, psychosocial counseling at medical well-being at TESDA scholarship. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.